Kathryn Bernardo, focus muna sa sarili, set aside muna ang lovelife. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, muling nag-renew ng kanyang kontrata sa ABS-CBN Star Magic si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktres, sa ngayon ay focus muna siya sa kanyang sarili at hindi na muna niya priority ang pagkakaroon ng lovelife. Sinabi pa nito na naging lesson learned sa kanya ang nangyari sa kanyang lovelife kung kaya't hindi niya ito muna priority ngayon. Idinagdag pa ng aktres na kailangang mahalin muna ang sarili, matuto kung kailan dapat umalis sa relasyon at kung kailan dapat mag-stay. Ayon pa rin kay Kathryn, natutunan niya rin na maging mabait dahil napatunayan niya raw sa lahat ng mga nangyayari ngayon sa kanyang buhay na walang masama kung maging mabuting tao. Kung gagawa ka umano ng mabuti, babalik din ito sa'yo, at kung gagawa ka ng masama, ay masama rin ang babalik sa'yo, kaya't nasa tao na raw kung ano ang gagawin nito, kung mabuti ba o masama. Sa ngayon daw ay may konting adjustment siyang gagawin sa kanyang sarili, pero looking forward daw siya sa pagbabago dahil ngayon lamang daw niya naramdaman ang pagiging empowering bilang isang babae na napakasarap umano sa pakiramdam na alam niyang hawak niya ang kanyang buhay. At the end of the day umano ay tungkol lamang sa kanyang sarili at kung ano ang makapagpapasaya sa kanya ang kanyang gagawin.